Hi guys! Hi everyone! It's me again. Welcome into my vlog. Today, I'm gonna fixing my keloid around my hair. Ito. Ayan. Hindi ko alam sa milyon-milyong tao, ako lang ba may ganito. Ayan. Yung pimples ko dito na nagiging keloid siya. Ang tagal kong hindi nagsusuot ng mga ano. Lagi ako nagsusuot ng mga close neck. Kailangan pag bumibili ako ng damit, kailangan sarado. Kailangan hindi nakikita yung dibdib ko. Now, hindi ko na siya iniisip. Napagod na ako. Kasi, alam mo yun, yung pagbibili ka ng damit, kailangan mo mag, ano, ah, ganito, ganito, kasi ayaw mo makita. So, what's the point na itatago mo pa or what? Although, kasi ang, ang tagal ko rin talagang nagtago. Kasi na-try ko one time sa elevator na talagang ginanon talaga ng babae. Ano to? Talagang as in, hinawakan niya ako na hindi ko siya kilala, na nagulat na lang ako. Ay, buti nakapagtimpi ako. Ang mga tao talaga ngayon masyadong ano, kung ano yung nakikita, hindi makatiis, na ganito, ganun. Masyadong mga pakialamera na ewan. So, because of this, hindi talaga ako nagsusuot. Pero, wala na akong magagawa kasi tumutubo talaga siya. Hindi ko rin alam kung paano ko siya poprotektahan. Siguro pag napapawisan ako, nangangati, nagkaka-pimple. So, this area guys, prone siya sa keloid. And then sa back ko, prone din siya sa keloid. Diyan, diyan. Kasi nga, siguro pag napapawisan, nangangati, ganun yung ano ko. Ang kinatatakot ko, baka mapuno na ako ng keloid. Ayan. Hindi pa naman to tanggap dito sa Pilipinas ngayon. <laughs> So, dito sa Pilipinas, ang daming ano eh. Pag nagsuot ka ng ganito, ng ganun, ang daming, oh, ba't siya nagsuot ng ganyan? Di naman bagay. Oh, ba't siya nagsuot ng ganyan? Di naman maganda yung ano niya, ganyan. Ganyan dito sa Pilipinas. Pero me, wala na rin akong pakialam. Hi, Kane! <laughs> Wala na rin akong pakialam sa mga ano, mahalaga, buhay. Di ba? Yan ang pinakamahalaga, buhay. Ayan siya. Ayan. So, ganyan yung magiging ano. Sobrang init dito ngayon sa Pilipinas, guys. As in, talagang sobrang init. Ayan. So, So, summer na summer. Pero, ang, ang lakas ng ulan kaninang umaga, sobrang lakas ng ulan kaninang umaga. Tapos, ngayon, biglang init. Ang pangit ng panahon. Mamaya na naman, uulan na naman, babahain na naman kami. Yan, madalas kaming binabaha dito sa bahay. Yan. Guys, ilang buwan ako dito sa Pilipinas. Sa mga nakakaalam na kilala sa akin. Dati talaga akong O F W sa Hong Kong. Kaya makikita niyo yung ibang video ko sa Hong Kong, yung ibang mga vlog ko sa Hong Kong. Ngayon, hindi na ako masyadong ano. Noon talaga, naging kaaliwan ko yung YouTube na ano, kaaliwan ko mag, ma-, mangisda, ganon. Parang ngayon, nahihirapan akong gawin yun. So, uh, ano, nang yung mga kakilala ko noon, mga kadikitan ko noon, hindi rin naman sila nagsusupport. Pero ako ngayon, isusupport ko lahat na nakikita ko nagsusupport sa akin. Yun yung gagawin ko. Tapos, magsusupport pa din ako sa kahit na sino na gusto kong isupport. Pero pag nakikita ko din na wala lang din, hindi na rin ako magsusupport. Ganun lang. Bakit ko sasayangin yung oras ko at panahon ko sa kanila? Gayong maraming dapat isupport, maraming deserve, maraming, maraming tao dyan na ano, ah, nasa bukas sa puso ang mag-support pabalik. Ganun lang yun eh. Gay, uh, give and take lang naman talaga. Ang kaya ko lang isupport talaga guys is ano, ah, magwa-watch ako, magla-like ako, tatambay ako sa mga live nyo. Yan lang. Hindi ako makakapagbigay ng kahit na ano sticker or whatsoever kasi napakapulubi ko ngayon dito. <laughs> Pero pag, ah, malay mo, pag nakasahod na ako, di ba? Magbibigay din ako ng sticker. So, yun lang guys. Please, like. <laughs> Like, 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 and subscribe. Let's support each other, guys. Lalo na yung mga ordinary YouTuber na katulad ko, na parang wala naman na akong pag-asang umangat pa. Ay, ewan.
Basa.
Sige na.
Basa sila oh.
Basa. Sige na. Bye-bye, guys!